Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, nandito kami sa magagandang bahay na street. Dito ay the Prime o Wincrest na mga bahay. For today's video, naghanap tayo na ma-available na bahay na paupahan. Ayan, nandito kami banda sa may Wincrest. Ngayon, dito na kami sa baba. Ayan, paikot na po yan ng papuntang HOA sa opisina ng loob sa subdivision. Yan guys, yan yung aming ginagawa araw-araw.
Parang sa isang ibang bansa.
Ikot lang ng ikot, maghanap ng available na bahay na pwedeng maupahan ng ating mga tenant or renter. Yan, tiyaga-tiyaga lang. Pag may tiyaga, may ilalaga. Okay, iikot, samahan nyo kami. Mag-ikot tayo. Ito yung paupahan eh. Ayan. 25, 30, 30,000.
Paupahan na?
Wala pa. 35, ay 30,000.
35 nga.
Ma, gusto ko yun, no? Yung kagaya kay
Pagawa tayo niyan. Gusto mo pala yon?
Cute na po.
O silver.
Kala mo patay na.
<coughs> Silver. Ang ganda doon sa taas, oh. Ano ta?
Ganda ng pagkadilaw niya. No.
Gumising na yung lolo mo. Nandito na tayo sa US.
Nasa US na tayo. Gaganda ng mga bahay.
Gising na, gising. Ah, ito naman oh, ay masukal. Pero malaki ang kanya yan o yung lote na yan sa kanya yan.
Kalawak mo.
Ito yung pinakabonggang bahay oh. Ito, pang mayaman talaga.
Astig na. Sa bubong pa lang, pak na pak.
Oo, ito talaga nag-iisa. Oh, di ba? Mga dingding pa lang yan, guys. Oh,
Sa bubong pa.
Pang mayaman.
Wala talagang butas sa bubong.
Oo. Sila yung nag-iisang ganyan dito. Walang iba.
Ito hindi naman natapos.
Ito naman ay parang may violation.
Kaya hindi natapos.
Kaya di natapos ang bahay nila. Dari na tamgagi. Sayang lang yung pinangtayo dyan. Ito yung maganda rin na bahay, oh. Oh, di ba? Kakaiba rin siya, oh. Yan dyan yung doggy niya.
Okay, ang cute naman.
Ang aso niya malalaki rin. Buti nga ito, nagbakod siya, oh, palibot.
Kasi nag-iisa lang din siya. Malaki rin ano?
Oh.
May bahay kang alam na paupahan.
Oh, Richard.
Ako ulit mo.
Maraming tilapia dyan. Kaya hinarangan.
Yun, may halaman din oh, yung kagaya sa atin oh.
Oo. Ay, maganda yun ah.
Babati balik mo baka. <laughs>
Magandang klase.
Siguro. Diyan yung gusto ko sana babain yan nung maglalakad ako. Kaso,
Ay, kakaiba siya.
ayun oh. Ayun oh.
Kaya nga, kakaiba.
May dot-dot siya, di ba?
Balikan natin yan next time.
Ibang halaman siya. Parang ganun siya doon sa blue, sa green ko doon sa bahay, pero may dot.
Oo. Dapat hinarvest na to nila. Karami kaya ng tilapia dyan.
Marami eh.
<coughs>
Doon oh, putol doon.
Okay, hanggang dito na lang ang ating video. Wala na tayong video.
Cherry.
Hanap buhay muna tayo. Dito tayo guys, hanap tayo ng pera. Ayan oh, bakante yan. Pero ewan ko, nabenta na yata yan. Dito tayo sa kabila. Ganda rin oh. Cute ng garden nila. Ito, pinapaupahan to eh dati. Ito pala. Ewan ko kung naupahan na ba yan. Yun ba yun? Oo, yung isa. Ay, hindi yata yan. Oh, yan na nga yun. Kasi pag-ikot eh. Yan yung pinaka-circle nila oh. Pak, ang ganda. Ang ganda, lalaki pala itong halaman na yan.
Dire ba ni Aling Norma? Hindi ba yung pinapaupahan?
Ewan ko.
For sale naman ito. Ano to ba yung Aling Norma?
Ay, ito. Oh, ito na nga.
Ito?
Ay, hindi na siya nagpunta rito. Ewan ko dyan sa kanya. Parang binatawan na yata din nila yan.
Sayang, dapat pinaupahan na lang nila.
Ang cute ng mga cactus, oh.
Galing, no?
Ang dami.
Oo, ang kataas.
Ang ganda, no? Cactus collection.
Sayang naman itong bahay ni Aling Norma.
Pwede naman pinaupahan na tapos continue ang hulog niya. Ay, may tsinelas pa nga dyan, no?